Hello, hello guys! For today's video nga po ay samahan nyo kami sa class picture ng aking anak. Eto nga at nakarating na kami sa school. Ayan at magkatabi sila ng classmate niyang si Macy. Ayan at nag-uusap na rin yung dalawa.
Wow!
Nakakatuwa nga silang tignan.
Yes!
Konti nga lang sila guys dahil yung iba ay hindi nakapasok at yung iba naman sa kanilang school ay ibang session. Ang kumuha nga sa kanila ng picture ay kilala ko rin dahil sila yung kumuha sa amin nung wedding picture namin.
Nice!
Ayan nga at nag-start na sila. Eto nga po yung ilan sa mga kuha sa kanila. Ang cute-cute po talaga nilang tignan. Ayan at sana po ay nag-enjoy kayo. Thank you for watching at sana ay mapanood nyo hanggang dulo. God bless po and keep safe always.